Noong October seventeen, eighteen fifty-seven, ipinanganak sa San Miguel, Bulacan si Maximo Viola E. Sison, isang manggagamot at konsehal ng munisipyo na tumustos sa pagpapalimbag ng nobelang Noli Me Tangere ni Doktor Jose Rizal. Nakilala ni Viola, isang taga-suporta ng kilusang propaganda si Rizal at naging matalik niyang kaibigan habang tinatapos niya ang kanyang degree sa Universidad ng Barcelona noong eighteen eighty-six. Habang naglalakbay kasama si Rizal sa Europa, ay nalaman niyang kailangan ni Rizal ng pera upang mailathala ang Noli Me Tangere. Nag-alok siyang tulungan si Rizal at two thousand na kopya ang nailimbag noong eighteen eighty-seven. Suportado rin ni Viola ang iba pang propagandista tulad ni Marcelo H. Del Pilar na tinulungan niya sa pananalapi. Nang bumalik siya sa Pilipinas noong eighteen eighty-seven, ginugol niya ang karamihan sa kanyang oras sa pag-iensayo. Ngunit ang kanyang pakikipag-usap kay Rizal ay hindi tumigil hanggang sa ang huli ay ipinatapon sa Dapitan. Nang sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano, si Viola ay ikinulong ng mga Amerikano, una sa Malate Military Prison at pagkatapos ay sa kwartel ng Olongapo dahil sa kanyang pagtanggi na makipagtulungan sa bagong administrasyon. Kahit bilang isang bilanggong politikal, ipinagpatuloy ni Viola ang pagsasanay sa medisina. Siya ay pinalaya mula sa bilangguan sa kondisyon na gagamutin niya ang mga sundalong Amerikano na may mga sakit na dati ay hindi alam sa Amerika. Pumanaw siya noong September three, nineteen thirty-three. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Ayan.
Ayan, yan naman pala ang kwento ni Maximo Viola. At talaga, ni Jose, Doctor Jose Rizal ay talaga namang naging malaking parte ito nga si Maximo Viola para ma-enjoy din natin, ano, at uh, ma- mabasa natin itong uh, Noli Me Tangere.
Oo, ang Beshi Waps ni Jose Rizal. Oo. Mabasa.
So isa siya sa mga tumulong para nga, oo, itong uh, Noli Me Tangere o sa English ay oh, touch me, touch me not in all your might.
Para maimprenta. Mm-mm. Touch me not. Mm, touch by the... Oo, iba yon.
Ay, iba yun. Eh, ano yun?
Pangkasalan yan. Oo.
Oo, paano yung isa?
Kung ang kung ang Noli Me Tangere Touch Me Not, ano naman ang El Filibusterismo?
<laughs> Oo. Oh.
Mm. Sagutin mo.
<laughs> Uy, hindi ako naka-review. Hmm.
Meron sa ano yan?
Oh.
Mm.
Oh, ano?
Ako din, hindi ko din alam. Mga ka-M B, baka alam nyo, i-comment nyo na.
Oo, mga ka-M B, yan yung assignment nyo ngayon. Ano ba ang ibig sabihin ng El Filibusterismo? Sige nga, hintayin ko yung comment nyo, ha, mga ka-M B.